Pepe Herrera, naniniwalang merong mga multo sa paligid. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Samantala, sa isa pang balitang showbiz, naniniwala si Pepe Herrera na lahat ng tao ay bukas ang third eye tulad ng pagkakaroon niya. Ayon sa aktor, bukod sa naniniwala siya na lahat ay ipinanganak na open ang third eye, naniniwala rin siya na hindi lamang mga tao ang mga naninirahan sa mundo, kundi may mga elemento o unseen creatures pa. As early as 5 years old umano ay nararamdaman na niya ang mga ito ng makailang beses. Sinabi pa ng aktor na sumasara lang daw ang third eye dahil sa mga external factors. Inamin din ni Pepe na ang dalawa niyang anak ay alam niya nakakakita ng mga elemento dahil tumatawa at ngumingiti ang mga ito kung saan-saan dahil may nakikita ang mga ito na hindi nakikita ng naked eye, kung saan ang tawag umano dito ay metaphysical. Idinagdag pa ni Pepe na sa kanilang ancestral house sa Caloocan ay may nakita siya na hindi niya masabi kung bata dahil maliit na creature ito. Posible umanong isa itong duwende dahil may grotto sila sa nasabing ancestral house. Noong ibinenta daw nila ang bahay ay pinabless na lang nila kung saan mukhang happy naman daw ang nakabili. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.